So balik ta guys, uh, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. Mm. So balik ta diri guys. So good morning guys, welcome back sa atong channel, Che Bloggera Y T C, Che Bloggera Y T C. Thank you so much guys. And for today's video, uh, as usual, narata diri sa balay. Og gikan pa tong ko gi kuan hangak-hangak ko guys, hangak-hangak ko kay atong Father Earth guys, atong Father Earth. Nag-walking pero gilawas gyud dito sa opisina. So please visit my page guys, to adad to. To adad to akong pag-apas-apas. Lamo na yung kontra.
Dili.
Oh.
Dikan man ang mga kuan away.
So balik ta guys, welcome back again. Silaw man. Against the light. So magchika ta bahin sa akong Father Earth guys. Uh, katong mga subscribers nako nga wala pa makabisita sa akong page, manay akong content didto with Father Earth. Uh, sa wala nakabalo, ako ang papang si tatay or also known as Father Earth. Father Earth na siya dito sa akong page guys, sa Che Bloggera. Mani akong gi-share sa ako ang mga viewers didto. Basin gusto mo mo bisita, usbon ko, basin gusto mo mo bisita didto guys, basta ako ang page na didto. Pero i-share na lang pud nako sa inyo diri sa to ang channel. Ang bahin kang kang Father Earth, uh, ninety years old naman akong Father Earth guys. It's a very a very long story about sa akong papang. Pero di na lang nato ko anon kanang iistorya ang tibuok gyud mm, na part kang sa ako ang papang, no. Kuha na lang ni siya at ato lang i-shorten shorten at least ba makabalo mo ako ang mga ako mga viewers diri sa akong channel, no, bahin sa akong papang kay murag uh, i-part na lang pud nako si Father Earth diri sa ato ang pag-vlog-vlog diri sa atong channel. Mm. O nya karon kaning bahin bitaw anang kuan guys, kaning kasagaran sa mga kuan karon guys, magchika na lang ta guys sa kay wa jud koy laing content karon, bahin na lang gyud ni kang papang and then kuan man sad ni siya, lesson learned. Mm. Lesson learned. Bahin sa kanang natay mga ginikanan nga mga taas-taas na jud edad, taas-taas na jud edad, insakto na gyud kani si Father Earth, nobenta. nobenta anyos, ninety years old na ni Father Earth, kaluoy sa Dios guys, still kicking pa gyud kaayo akong Father Earth, pira buyag lang, no. So karon Atong i-shorten na lang niya kaning mga kaning ang iyahang pero buyag oh, ako na isingit pero buyag wala siya maintenance. Mm, mas nag-maintenance pa ko guys. Oh, siya wala pero buyag nana nana atong atong i, gi, atong gilibak di, di man sa libak nga unsa no. Ako lang i-share sa inyo ba kay ang atong content din is kuan man bahin sa akong sa akong kinabuhi, sa among kinabuhi ni Tony diri sa balay. Mm. So mo lagi to. Kana ito i-shorten ba katang direct to the point na ko kaning addiction bitaw sa kanang kasi familiar sa kanang uh, three D kanang sa Swertres ba. Mm. Kani si si Father Earth kuan gani siya kanang addiction na na siya addiction ba kanang murag happy siya nga inana makataya siya. Mm. Walay problema. Wala jud problema sa ako guys. Walay problema sa amo ni Tony tungod kay naa man siya sa amo nagstay. Walay problema sa amo ug bahalag magbalik-balik siya dito saba sa pang kay akong i-share sa ila ang imong storya bahin sa imong addiction ba. Mm, balik balikon ko. Walay problema sa ako guys kung magkapila siya magbalik-balik da ng swertres og taya. Way problema gyud na sa kuha kay wala na siya sukad. Murag nangayo na siya katong burag na kuan gyud kaayo ba hurot na jud iyang kwarta wa mo abot nga na na po'y iyang dawaton. Oh, na siguro siya number nga need gyud tayan bitaw kay sayang og di matayan. Mura to murag pipila ra na ka bisis pero never gyud na siya mangayo sa amo kay iyang itaya. Wala sad na siya nahitabo gyud. Mm-mm. Unya karon, speaking of addiction lagi anang pagtaya, balikon ko no, walay problema sa ako sa amo ni Tony. Oo. Ang problema lang gyud sa amo guys kay ang kanang gatayan niya nga swertres kanang lotto outlet diya tabukon. Tabukon sa karsada. Uh-uh. Mo na'y pinaka concern gyud nako kang papang, especially kaning niabot na siya sa inana nga edad. Agkasugok pa manggali ng mga bata-bata pa. Di ba? Agkasugok pa manggali. Unsa na lang, di ba? Mo na'y akong pinaka-concern kang Father Earth. Nya karon, kung gusto gyud mo manan-aw pa gyud sa akong mga bahin sa kang papang, sa kang Father Earth, pakibisit na lang didto sa ako ang page. Mm, sa akong Facebook page didto naa didto ang tanan akong mga kuan sa iyahang. Napod ni siya kanang napod na siya mga mga positive way pud nga kanang kanang malingaw pud ta kanang iyang pagkakomedyahon, kanang manayaw mi diri nga sabayan nako siya kanang kanang lain nga pamaagi pod ba nga malingaw siya. Okay, layon baya pod na siya magpunduha lang pod siya diri sa balay guys kay kami ra man lagi diri. So ato siyang tagaag chance. Pero mo lagi balikon ko ang kanang pagtabok-tabok sa dalan mo'y pinaka concern namo. Ug may lang og madiretso. Simba ko ba? May lag madiretso guys. Mm-mm. Uroy og tagaan pag second chance. Mm. Tagaan pag second life. Naaman tag kwarta. Ha? At tag kwarta may lag mga milyonaryo ta.
Mm. Mao nang mintras malikayan pa simbako simbako napulo ka simbako. Oo, mintras malikayan pa guys. Oo. Pero kay mao lagi taas naman siyang edad. Lisod na gid kay pasabton guys. So ang mahitabo karon kitay mag-adjust. Oo. Mo na kani karon kung mutaya gid siya kay lamo-lamo ra man ang iya guys. Kana mag-walking sa ko, sige go kay walking gid na iyahang iyang kuan gid guys, kalipay ka na mag-walking sukad pa sa una mo siguro na na, na, na kuan na, na extend pang iyahang kinabuhi ba tungod anang walking gid ang iyang kinabuhi guys. Mo na giingon nga walking is life. Mm. Muna si Father Earth. Mm. Nya karon kani laging mo lagi na magtaya man siya, so ako na lang jud isakripisyo. Basta mananghid lang siya sa kuha. Sa amo ni Anthony nga magwalking sa ko dun basin mo diretso na ko ana magtug-ag tinuod kay para atong masabayan ipatabok dato sa karsada. Mm, inana na lang kung naa man gid siya karon guys, naa siya karon naminaw sa ato ang chika-chika diri no. Na ipakita na ko sa Father Earth ha. Ah, pero buyag pag gid intawon baya pud na ato ang Father Earth. Ah, ah. O, di ba mo na siya si Papang. Ah. Walay problema sa ako guys, basta mananghid lang kay sa una guys. Sultian ta mo. Agoy Ginoo ko, mulakaw lang murag walay tag-iya og simba ko nay mag-report diri nga, "Che, imong papa, uy mo gyud ako ang pinakakahadlukan, di ba? Kitang mga anak mo ba diyan ay atong gakahadlukan. Mm, dili ko gusto na moabot sa punto ngayon anak bitaw guys. Oo. Mm, niya karon nga giabot na siya sa taas nga edad ganing nobenta na siya mo ning mo na ni karon usa na siya sa ako ang daily routine kay madto man gyud siya didto mutaya man gyud siya basta mananghid sa ako ang ala kanang sabay sa ko didto bi mag-walking ko niya diretso na lang dayon ta didto magtaya. Mm. Ana walay problema na guys, balag kada adlaw inana na. Ana ang mahitabo basta magtug-an na gyud tinuod kay kita ra man dire wa may laing taong kapananghiran. Lisod pug sa laing tawo ka mananghid, lisod pug didto ka sa silingan mananghid nga mulakaw pa ka. O maunsa ka ang silingan day maabagan nimo? Ah, di ba? Uh, so mora na siya guys ato ang kuan. Akong gi-share sa inyo bahin sa kuang papang uh, also known as Father Earth. Uh. So mora to guys. Uh, muna siya. So matud pa niya magulat na lang pud dayon ta nga makadaog, may lang makadaog guys no. May lag pirmi makadaog. Bitaw guys, joke lang no. Kay kanang swertres kanang mga mga sugal-sugal, swerte-swerte ra baya na. So kalipay man na nila kasagaran lagi didto iyang mga classmate didto akong maabtan. Kay bura na lang pud ko ani magtaya pero di ko gataya guys. Talagsa ra gid kaayos tanan kanang kuan ra kanang murag basin day murag inana ba. Mm.
So ako ma maabtan didto ay puros gyud mga senior citizen kay mo pud lagi nay kalipay lagi, oo. Labi na kay naandan pa nila sa wala pa sila na nga senior. Mm, kay mamasin lagi sad sila nga makadaog.
Uy!
Mm. Kita mang tanan mamasin, no.
Uy, uy, kapoy, kapoy, kapoy.
Mm. Mm.
Uy, uy, ikaw.
Si Magi kay naabtan ako didto.
Uy, ikaw.
Naabtan ako siya didto nga na siya kachika. Dito na dapit ilang kuan bay ba sir? Ilang sir? <laughs> Dito man siya niagi sa dapit ila ni Didomo nga dalan. Dito sa corner na ba pa ingon na din ilang sagit. Oh, na mo siya kachika, iyang kachika dito tong gipalitan na tos kawayan. <laughs> Iyang naabtan didto.
Dini siya, dini.
Diri man sila nilabay man sila dinhi na wala sa ko nagpalit sa dabong kay napa may nabilin ha.
Sila na kayo pa na.
Sila man tong gipalitan anang kawayan. Mm, naa man day dagko to sa ilalom nakabutang abi nako gagmay. Oh, namo lagi didto mo'y iyahang mo'y akong naabtan didto bay nga iyang kachika. Mm, so ana ra. Bago ko bago pa ko <laughs> nga nag bike bike ko guys kay may gani dako kay ni katabang akong bike ba kay speaking of apas-apas niya dali ra kay masapon gyud nako siya dito say di ko kasapon guys. Kay daghan pa mali daghan pa tag buhaton diri sa balay baya. Mm, mayrag wala ko'y buhaton, mayrag mag-atubanga ra ta aning vlog vlog, wala baya ako bay tanan diri. Mm. Usay usay makuan pa ko sa mga content kay lisod po kay magbalik-balik na lang atong content diri ba nga bahin na gid permining diri sa atong luto-luto, usay sumhan baya sad mo no na labi na kay ang akong pagluto baya dili baya siya cooking show, murag nag-share ra ba ako sa unsay among sud-an ana ra ba akong content, di ba guys? Wala ba ko day gi-share sa inyo nga inani akong pamaagi sa pagluto, wala ba ang ako ra man gipakita sa inyo is kato ra mang mo ni among giluto guys, mo ni akong giluto karon para sa among pamahaw, ana-ana mura inana ra ba akong content, makapulpul ba pud nang inana guys. O na unsaon ta man mura man gyud ni akong content sa pagkakaron kay dili jud ko mogasto guys nga kanang pare sa uban nga murag siguro ila po ng fashion no nga ah, ato gining gastuhan mat bisita ta anang lugar kay wala ako dili jud ko inana guys, mintras mintras kanang ubos pa kay tagkuan bitaw, ubos pa ba murag di pa kaayo kuan, pero matud pa nila basin di ay sa imong pagbisita anang lugar nga imong gipakita sa imong mga viewers basin di ay mo mukuan siya mo trending. So na, naagya po ng mga pamasin, pero ako sa pagkakaron dinhi sa gyud ta sa balay guys no, wa masapoy ko mo basin ganahan pud ay mo nga makigkuyog sa amoa nga pirmi lang naa mi diri sa balay sa among kinabuhi ni Tony sa ni Father Earth. Mao ra gyud na akong content sa inyo guys, ang ako ang ang akong kinabuhi as a, a beautiful wife to a handsome to a handsome uh, kanang husband, o di ba? Char lang. <laughs> <laughs> Nitaas ang kilay ni Anthony. Matanaw guys. Matanaw. <laughs> Bitaw guys oy. So mora to, so magkit magkuan na pud ta guys. Mo magkita ta later kay tiwason sa nako ni ako ang pagpangwaswas-waswas na malaw nabagali iya mga bulingon ni Father Earth. Ako na lang pong gilabhan. Uh, ako na lang pong gilabhan tanan-tanan niya mga bulingon no. Kay di naman gid na mas makasugakot si si Father Earth sa inana nga pangidad. Usay siya ra may uh, pasagdan ako siya nga siya ray maglabas iyang mga kanang pambalay lang ba. Kanang iya mga panty ana siya ray maglaba kay pero buyag pa man sad siya, pero mo lagi to di naman maayuhan. Di, la, di na niya maayuhan na kita kay makasimhot biya ta. Mm, na mo to nga ang tanan-tanan pud niyang mga bulang na part na gyud siya sa usa na siya sa kuan kanang kanang ako ang atimanunon pud diri sa balay, dako kaayo nga atimanunon ba ako ang responsibilidad nga sa ngalan nga na, naa siya diri sa amo nagpuyo. O responsibilidad na namo siya ni Tony mo lagi usahay usahay pud mo init pud ni among ulo kay kanang dili bitaw siya maminaw na bitaw nang na iyang kanang kinaiya nga di siya maminaw ba. O na mo nang nga amo pud lagi siyang kuanon kanang masudyaan ba. Mm. Pero na dili moabot sa punto nga amo siyang kuanon pasakitan kay di man na maayo. Mm, kanang dili man na maayo nga atong pasakitan atong ginikanan, labi nag kanang sa inana nga mga pangidad ko ana ba na sila dali ra mahiubos, dali ra mahiubos basta ing ana nga pangidad. So kung pwede pa nato sila maistorya, kung pwede pa ah, ato na lang jud lang istoryahon kutob sa atong makaya, kutob ra pud sa atong makaya guys, kay tawo ra ba pud ta no. Tawo ra pud ta nga masakitan pud ta, oh, ma-stress baya pud ko. Ma-stress baya ming Tony mo nang amo na ning timbang-timbangon ba, dili kay namo seryosohon pod kay simbak-simbak ko pod no. So ana ra gyud. Mm, thank you so much guys. Domingo day tuod karon mo ni atong video. And for today's video guys, bahin sa kang papang kay Father Earth. Thank you so much for watching and thank you so much for the support. Please like and subscribe. Che Bloggera Y T C. Thank you so much guys, guys, and we will see you again next time. Bye-bye and have a nice day.